Hello mga loves! Welcome back to my YouTube channel. Welcome back to another vlog. So for today's video mga loves, <laughs> ito na naman tayo sa mga collection eh, no? So katatapos ko lang mag-grocery shopping. <laughs> Ito pa rin yung sinuot ko mga loves. Sabi ko, di na ako magpapalit. Mag-unboxing na tayo. So ito yung kakauwi lang namin mga loves. Galing kami sa Sam's Club. So kung napanood nyo na yung aking video from the grocery shopping, ayun, kakauwi lang namin ngayon. So anyway, dahil nga may pasok na tayo bukas, i-unbox na natin itong mga binili ko pa. 1 month na yata to sa akin mga loves, pero ngayon ko lang siya bubuksan kasi nga, ngayon lang ako magka-time. <laughs> Kasi puro ako, ano, puro work ang lola niyo mga loves. So nag-order ako ng mga pangpaganda na naman mga loves, na nabudol na naman ako online. And ito yung mga perfume, tapos basta may in-order na ata akong foundation sa Lancome. Kasi nagkaroon sila ng ano mga loves, ng Labor Day sale. Kaya sabi ko, oh my God, yung sale na yun mga loves, parang sa pag bumili ka ng isang perfume, meron siyang libre na pang refill. So, eh ang mamahal ng perfume mga loves, alam nyo naman kapag ano, kapag alam mo yung luxury perfume, hindi siya ganoon kamura. Medyo expensive talaga siya mga loves. Kaya nung sinabi niyang buy one, take one, sabi, talaga namang nagpabudol ang lola niya mga loves. So anyway, buksan muna natin tong mga Lancome na pinamili ko. Excited na ang lola niya mga loves. Taran! Ayun siya. Lancome. Lancome Paris. So may mga libreng ano mga loves, pabango. <laughs> Ayan, libre yung mga maliliit na ganito, oh. Ayan. 1, 2. So, meron akong 4 na libre. Ayan. And meron tayong resibo. Receipt. Ito. Ayan. And ito na siya mga loves. Nag-order na naman ang lola niyo ng favorite kong perfume. Although meron na ako nito mga loves, nag-order ulit ako. <laughs> Kasi favorite ko nga siya. So, 1, and then 2, and 3, 4, 5. Yan. Tapos, wala nang laman. So, anyway, buksan natin ito mga loves. So, ito nakalagay, la. Hindi ko mabasa. Ang hirap niyang basahin mga loves. So, buksan natin ang pabango. Hala, uy. So, mga loves, meron din kasi nakalagay na ano, tawag dito na pwede mo siyang i-customize. Ang haggard ng face ko. <laughs> Wala kasi akong makeup mga loves. Nag-lipstick lang ako. So, pina-customize ko siya mga loves. Nilagyan ko siya ng pangalan ko. So, ayan, tignan nyo. May. Ewan ko kung nakikita nyo. Basta super ano niya lang. Ayan. O, kitang-kita nyo yung pangit ng mukha. <laughs> Ang ganda niya mga loves. So, this one is 100 mils. 100 mils siya. So, ang bango. Grabe.
Ang bango niya. Tapos, ito yung, saan ba yung refill? Ito yata yung kanyang refill, mga loves. So, tignan natin. So, hindi ko kayang basahin, mga loves, eh. Nabubulol-bulol ako. Kayo nang bahalang magbasa. Ito yung kanyang pang-refill. And, ito siya. Ayan, ito nga yung pang-refill niya, mga loves. So, kumbaga, ito yung buy one, take one. So, pag naubos to, pwede mo siyang i-refillan nito, mga loves. O, diba? Sobrang ano, kaya sabi ko, bibilin ko talaga siya. Pati yung bottle na pang-refill nila, ang ganda rin, mga loves, oh. Ayan! And then, next natin, mga loves, is my favorite Idol. Ano, hindi ko alam kung Idly. Idly? Not sure. Kayo nang bahala. <laughs> Or i-google natin <laughs> kung ano yung kanyang tamang pronunciation. So, ayan. Ito rin mga loves, pina-customize ko. May nakalagay na pangalan. Kung makikita nyo. Ewan ko nakikita. May Cross. Sobrang liit niya mga loves. Ayan o. May Cross. Ayan. Meron pa ako nito yung binili ko sa Mexico. Bumili ulit ako kasi ayokong maubusan mga loves. <laughs> Nag-stock talaga. Kasi naka-sale siya ng nakalimutan ko kung magkano yung binayaran ko dito mga loves. From 100, over $100, naging $80, something like that. So, medyo mahal pa rin siya. Pero, nakatipid tayo mga loves. Yan. And, ano ba yung mga pinagbibili ko? Super happy na ako sa mga pabango mga loves. And, this one is Perfecting Makeup Primer. <laughs> Mga pang makeup na naman. Makeup primer. Ang ganda ng ano niya. Ayan. And, syempre, namili rin ako ng foundation. Ito na naman tayo mga loves. Kasi magka-ano siya eh, magka, tawag dito, naka-promo siya. Magkasama siyang binili. So, at sana ka-shade ko siya mga loves. Ang kinuha ko, 305N. So, ito siya. Ultra Wear with sunscreen na mga loves. SPF 25. Ayan. So, sana kaano natin. <laughs> Ang dami ko ng foundation. Nahilig talaga ako sa foundation, mga loves. Uy, mukhang okay to. Tignan nyo. Mukhang okay siya, mga loves. Asa pa ang matte niya. Mukhang nakuha ko yung shade ko.
Mukhang nakuha ko yung shade ko mga loves. Ayan oh. Ay, ang galing! Mamaya apply ko sa mukha ko. Ang ganda. Tapos wala, naaamoy ko kasi yung minispray ko na pabango eh. Ayan. So, yun aking mga pinag-order sa Lancome. And, ito yung ating mga pang free. Ito, alam ko na yung amoy. Rose Extra. Ito, amoyin natin kung anong amoy niya. Normally, pag nagta-travel ako mga loves, ganito yung mga pinagdadala ko. Yung mga maliliit na ganito. <laughs> Ayan o, ganyan o. Pag mga, ano, may free. Ang sarap niyang dalin. Kasi sobrang bango. Ay, ang bango din ito. Basta anything na flowery, tapos fruity, yung mga fresh na scent, yun yung mga gusto ko mga loves. Ayoko nung sobrang matatapang na, alam mo yung mga perfume na amoy matatanda, <laughs> amoy pang matanda na ano. Basta alam niyo yung mga loves, yung super strong, ayoko ng ganong pabango. Pero yung mga ganitong pabango na very light, tapos ang ano, ang bango-bango niya talaga, ganyan yung mga gusto ko. So, yan, din natin bubuksan to. Kasi pang travel natin to mga loves. And, nag-order din ako sa, eto na, nagbudol na naman ako mga loves sa ano, mga skincare, ganyan. Kasi tinan niyo yung mga aking pimples. So, ito ay kakadating lang ngayon mga loves. <laughs> Ay, tingnan nyo naman kung paano niya binalot. From Joseon. Joseon? Joseon? Joseon. Bahala na mga loves. Basta yun na yun. Korean, ano yata ito eh. Korean product. Yarn. So, buksan natin. Tan, tan, tan. Ang galing ng packaging nila. <laughs> Tingnan nyo. Oh. Wow. Ay, nalaglag. Ito na siya mga loves. Oh. So, ito ay... Uy, ito maganda. Ang expiration niya 2027. So, that's good. <laughs> Pag di natin nagustuhan, pwede nating ipadala. Ang hirap kasi maghanap mga loves talaga ng skincare product na mahihiyang yung mukha mo. Pero so far, ako ngayon mga loves, nahihiyang ako sa Paula's Choice. Kaya nga lang mga loves, ano siya, pricey. Para sa akin na mahal siya mga loves. Tapos, anong tawag dito? <laughs> Pricey siya. At saka, hindi madalang talaga siya mag-sale. So, ngayon nakasale na naman siya ng 25%. Kaya, pag nagsisale siya, ginagrab ko talaga yung ano mga loves, ginagrab ko yung opportunity na mag-imbak <laughs> ako. Kasi minsan, dumadating talaga yung times na, alam nyo na, yan, ano, nagsishow yung ating mga friend. Talagang lumalabas-labas siya. So, ito, Nabudol ako, kakanood ko ng TikTok at saka Facebook. Ayan, so meron tayong Red Bean Refreshing Pore Mask. Ayan, anything about pores, mga loves, ano ako, mas gusto ko yun kasi meron nga akong ano, pores sa ilong. So, yun ang gusto kong laging natitreat. And napaka laking tulong ng yung sa Paula's Choice, yung BHA na exfoliant. Yun yung sobrang malaking tulong sa akin. Kasi nakita ko na talagang luminis talaga yung ilong ko, mga loves. At saka, niacinamide. The best talaga. And samahan mo ng retinol. Yarn. And ayan siya, mga loves. So, try natin. And meron ding Dynasty Cream. Ito yung parang ano siya, super mild na moisturizer. Ayan, buksan din natin. Tapos nag-order din ako ng sunscreen. Yung stick yata in-order ko. Ang binayaran ko total, naka-sale din to mga loves, eh, nasa 86 something dollars. Ayan. Oh, ang ganda naman ng packaging nito. Ay, may paganito pa siya. Spatula. Yarn. Tingnan niyo mga loves. Ang ganda ng packaging niya. Made in Korea. Basta anything na made in Korea ng mga products, magaganda talaga siya mga loves. Yan. Na-try ko na before yung, anong tawag dito? Yung Medicube. Na-try ko na yan. Tapos, ito yung binili ko na sunscreen na Mugwort. Mugwort sunscreen. Ayan. Beauty of Joseon. Ayan. Ang dami kong nakikita ano to mga loves, mga reviews. Wala siyang amoy. In fairness, ayan. Ay, gusto ko sana itry kaso kakalabas. Galing kami sa labas, hindi pa ako naghihilamos. Kaya ayoko pang madumihan siya. <laughs> Yan mga loves. Matte Sunstick Mugwort Plus Camellia. Ayan. Hindi ko alam kung kita niyo siya. Sa mga nakatry na nito mga loves, please let me know in the comment section below kung okay siya. And ito naman yung Glow Serum Propolis Plus Niacinamide. Sabi ko sa inyo, addict na addict ako sa niacinamide. Sabi nila, huwag ka daw gumamit ng more than 10% na niacinamide. Yun yung ginagamit ko before, 10%. Pero hindi tumatalab sa mukha ko ang 10%. Tinry ko yung 20% ng Paula's Choice. And umepekto siya sa akin mga loves. As in, yung pores ng ilong ko is hindi na siya ganoon kalala. Siguro kasi nakatulong talaga yung ano, yung pag-exfoliate mo every day. Yung, anong tawag dun? Yung binili natin na BHA. So, nakatulong yon. Plus, yung ginagamit ko na ano, na niacinamide. 20% yung gamit ko mga loves, hindi 10% ah. Ito, wala pa yatang 5%. Pero may kasama kasi siyang isa pang ingredient. Ayan, Glow Serum. Yarn. So, this one is 30 ml. So, marami na rin siya mga loves. O, diba? Excited na ulit akong mag-try ng iba pang <laughs> ibang product. Yarn. So, that's it, mga loves. Ay, may kasama pala siyang mga ano, light on serum plus vitamin C. Ito yung mga ano, freebies, I think. Dynasty Cream. This one is Glow Serum. Ah, ito. Propolis plus niacinamide. Mga freebies. Relief Sunrise plus Probiotics. Ayan. And that's it. Walay ng laman. Ayan mga loves. Excited na naman ako mag-try ng mga pangpaganda. <laughs> At excited na naman ako mag-try. I-try itong ano, gamitin ng ating perfume. So, ayan. Thank you so much everybody sa palagi niyong panonood ng aking vlog. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye! Thank you! Tignan niyo mga loves. Ang ganda niya. Very pretty! And ito naman yung isa mga loves. Ayan. Sobrang liit lang ng pangalan ko. <laughs> Ayan! Tapos ito, pang stock natin yan mga loves. Kasi yung isa ko is nabuksan ko na. Ito yung binili ko sa Mexico. Tignan nyo, mapapansin nyo, parang magkaiba sila ng kulay. Bakit kaya sa magkaiba, no, ng kulay? Peki siguro yung nabili ko sa Mexico. <laughs> Charot. So, hindi ko alam mga love. Siguro kasi nabuksan ko na siya. Tapos ito, hindi pa. Hindi ko alam kung bakit magkaiba siya ng, ano, ng kulay. Ayan. Pansinin niyo ba? Ito light, tas ito dark. Or dahil lang sa bote yun, mga loves. Ay! Huwag ka malaglag. <laughs> Ayan.